Ba, pag nahulog to, pusang galang yan, iiyak ako. Dalawang lapad to. Ayun, natapos ko na yung mga tropa. Kayo namang tatlo.
Apat kami, tol, apat.
Apat kami. Iwan mo naman yung roommate mo eh.
Ha?
Nakakatampo ka naman eh, kami kabait ko eh.
Ah, pusang gala. Dinaanan natin to ah. Ba. Magaganda yon. <laughs>
Hindi mo na video eh. Yan, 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 yan.
Ba. Bawal akong dumaan dyan. Ay. This, uh... Dito, dito kayo.
Ayusin mo naman.
Dito kayo sa kabila, boss. Ano, kumusta naman? Pagod na, no?
Tayo mo naman.
Dito nga kayo sa kabila.
Napakahirap pumida.
Dito kayo sa kabila. Napakahirap kayo magkuhan sa kanan. <laughs>
Napakahirap na pumida. Wala akong kwento sa Japan.
Oh, yun. Yun, yun. Diyan, diyan.
Yan yung kwan.
Diyan kayo sa kabila.
Port namin. Waiter yan sa
<clears throat> Pare Mike. Kumusta naman?
Ayan. Ayan.
Parang pagod na pagod ka na sa kakabike mo.
Yan, ako nga kasi mabubuo na yung sabaw na ano natin eh.
Anong, anong luto ba yan? Anong luto yan?
Adobo, puro, puro mantika.
Ano ba puro mantika?
Oo.
Ang galang yan, napakasarap siguro niyan, ano?
Adobo sa mantika eh.
Oo. Ba, ba, flat ng gulong mo, pre.
Ay, ito, ito.
<laughs>
Puta. Puta ka lang, ako'y ito yata.
Flat na. <laughs> Flat na. Oh, pare Lon.
Bakit?
Wala lang.
Alak pa!
Alak pa, alak pa.
Alak pa, alak pa!
Ba, napakalupit ng dala mo. Napakalayo pala nito, ano?
Dapat doon, hanggang pa doon sa kabila. Uwang kami dito eh.
Pag ako na-disgrasya dito, pusang gala, mawawalan kayo ng gagwapuan sa dito. Tanginang yan.
Kawawa ko lang ba, yung inumin.
Ang inumin, mabawasan kayo ng kwan.
Tangina, nakikita ko pang YouTube na naman yan. Pakita mo yung kwan.
Alin, alin.
Pakita mo yung lugar ko. Kung saan ako galing. Wow!
Ah, wow, pusang gala. Yan ang kastilyo ko. Kastilyo ng mga Hollywood. <laughs> Ba, simbahan to. Oh, dito na lang tayo magsimba. Oh, Katoliko rin pala to eh.
Sorry ko ba yan?
Oh, may cross, di ba? Oh.
Ganda nga ito eh. Napalpak na ko eh.
Malayo pa. Ano? Oh, tara, tara. Layo pa pala nito eh. Bebe! <laughs> Bebe, bebe.
Ay, medyo nauli lang kami. Pero kasama kami sa showbiz.
Pauli-huli kayo eh. Tanggal lang yan.
V I P tol. Ganyan talaga. Pak, pak, pak. <laughs> Tama na, tama na.
<laughs> Pa parang napakainit. Ano? Nakasando ka, ano?
Ha, siyempre tol. Ikaw ka nakapagawayan eh.
Ah, syempre, syempre naman.
No,
Kailangan nasa Japan tayo pang mga kuwan ang suot natin. Tingnan mo si parang Mike. Oh, yan, nasa likod ko. Oh.
damag-damag yung summer.
Syempre naman. Kailangan mong makakuan.
Pak, pak, pak.
Oh. Ah, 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 pusang nga na si Pato. Sumusunod. Ha? Ba? Dalawang araw ata to. Dapat ang mag-direct nito si Steven Spielberg. Ay! Ba't wala kayo talaga si D J, ano? Ba't wala kayo si D J, ano?
Ayaw eh.
Ayos, mama.
Kasama ka daw.
Uy. Dapat hindi pala ako sumama para sumama siya, no?
Hindi. Ayaw talaga.
Tara, tara, tara! Dito sa Japan, masyadong disiplinado ang mga tao. Pag sinabing Shingo, yun, talagang titigil sila.
Okay na tol, ikaw na ang bibidyoin ko.
Titigil sila.
Oh.
Tingin.
Ba, saan to? Ha? Ah, Beisha. This is Beisha, you know. Beisha. Pag sinabing Beisha, Beisha yan. Hindi siya mall. Hindi siya naman shopping, shop, shopping mall. Isa siyang, isa siyang mall. Mall lang siya, mall. Yeah. Hindi kaya tayo mahuli dito? Hindi kaya tayo, tayo mahuli dito?
Mamaya na lang, pag ano. Mamaya na lang, ano? eleven. Hindi masyado, babalik. Ha? Tangina ka!
Bakit ano bibilin?
Wala tayong isda. Basta natin ata bumalik.
Ayun nga ano, malapit na tayo sa dagat.
Mamaya pa tayo, tol. I love you, mami!
Ba, tinatawag mo si Mami.
Loto, oh!
Loto. May loto rin dito, kahit pa paano. Nanalo nga ako ng kwan eh.
No?
Ng Sengmang.
Sengmang?
Pinamahagi ko lang sa mga mahihirap. Di ba parang doon?
Ha? Tama, tama, tama.
<laughs>
Sengmang yan eh. Sengmang yan.
Sengmang. Pinamahagi ko lang eh. Kasi may trabaho naman ako. Okay lang yun. Pagbalik sa Pinas, pan, magkakayod ako ng kwan eh. Pedicab.
Sa akin na yan. U N lang panalo ko dun.
Oo. Tsaka yung kalabaw ko doon. Talagang kwan eh. Nakatali pa.
Oo, oh, magkalat-kalat na!